Kailangan mo ba ng tulong? Ha? Lika, sama, sama ka sa akin. Uy! Hala! Uy! Hala, ito yung lalaki. Wala naman po akong masamang intensyon. Gusto ko lang makatulong eh. Jesus ko, nabigla naman ako. Pasensya na po. Mag-asawa kayo. Gusto ko lang makatulong. Pasensya na po. Uy! Hala! Kasi, ay, nagalit na. Uy! Brad, wag po. Hindi naman po. Hello mga idol, magandang hapon po sa inyong lahat. So ayan. So grabe yung nakita natin, no? At grabe yung masarap sa mata na, na napanood yung mga idol. No, so balik tayo dito. So nandito na ako po sa eksaktong location po kung saan po uh, nakita natin yung mga uh, mag-asawa, no? Pero pasit, uh, tabi-tabi po sa lahat ng nanonood. Uh, hindi hindi ko alam kung anong <laughs> mangyayari kaya yun, nakita niyo naman yung video. So pasensya na po at bawal po sa mga bata, no? Tabi-tabi po sa lahat ng mga bata. So ngayon, nandito na ako sa eksaktong location po kung saan sila nakita. Bumalik ako. So wala na sila dito mga idol at wala na din yung sako dito na nakita natin noong nakaraang araw, no? Wala nang sako. So, hindi ko alam kung baka kinuha nila something, binalikan dito siguro pag, kapag gabi. So ngayon, mag-explore tayo dito, no? Kahit wala tayong makita, basta mag-explore, mag- mag-ikot-ikot tayo dito mga idol. So samahan niyo po ako ngayon. So shoutout po sa lahat ng mga viewers natin, sa lahat po ng mga O F W na palaging nanonood po sa ating vlog. Maraming maraming salamat po. Shoutout po sa inyong lahat. So samahan niyo po ako ngayon mga idol. Tara, let's go. So ayan. Sobrang uh, ganda po ng tanawin dito sa taas. No, at medyo mahangin. Ayan. So wala akong nakita mga idol dito. So nung nakaraang vlog natin, talagang nakita natin yung dalawa. Grabe yung parang long distance relationship yung pangyayari, no? Grabe. So samahan niyo po ako. Hindi ko alam kung ano mangyayari ngayon. So, so hindi ko po alam kung saan yung mangyayari ngayon mga idol sa area nito. Ayan. Medyo hapon na po. Baka mabuta, mabutan tayo ng gabi dito. Ayan, oh, napakaganda po ng tanawin dito sa bundok. Sobrang maganda. Kaya lang mga idol, napakadelikado din dito, no? Kapag hindi ka kabis, hindi mo kabisado yung lugar. Sobrang napaka-creepy talaga, no?
So, nung nakaraang pag-vlog natin dito ay nakakita tayo ng babae na nanganak. At nang bumalik tayo, nakakita din, naabutan natin siguro mag-asawa silang mga aswang. At nakita natin yung bata na karga-karga ng babae. So, nung ano, bumalik tayo, nakita natin silang dalawa, napaka-sweet, parang matagal na silang hindi nagkikita. Kaya hindi, hindi natin dinistorbo mga idol, binigyan natin ng uh, privacy, nag-video-video lang tayo at nagtatago, baka mahuli tayo nila, delikado. So ngayon, balikan natin, no, yung area. Napaka delikado naman dito talaga. Sobrang napakadelikado po dito talaga mga idol, sa area na to. Ayan. So, wala naman ako nakita dito. So wala naman ako nakita dito sa paglibot-libot ko ngayon mga idol, no. Puro lang puno ng saging. At nasa taas pa rin tayo ng bundok. At kitang-kita natin doon yung mga bundok to. Napakaganda ng tanawin. Naku, hindi ko alam kung ano mangyayari ngayon. So, ay ko. Ayan. Tingnan nyo, puro saging. Wala tayong makitang katao-tao. Uy, ano yun? Wala. Yung lalaki at saka yung babae. Ayun, nakita ko silang dalawa. Ayan. Anong ginagawa na dito? Wala. Parang nag-aaway yata sila. Parang nag-aaway. Mga idol, nakita ko sila nung nakaraang vlog. Napakasweet ngayon, nag-aaway, nagtatalo. Kaya pala na, narinig ko yung dumaan ako dyan kanina, hindi ko nakita. Baka dumaan sila doon kanina. Buti nila na nakatago ako. Nakapagtago ako. Sundin natin. Ayan o. Ayan, bumalik sila. Bumalik sila mga idol.
Suman muna natin. Suman muna natin. Ano kaya ginagawa nila dito? Doon sila mga idol. Hindi ko alam kung anong ga. Delikado to. Sa lahat na lang ng vlog natin, makakita tayo ng mga ganito dito. Hindi ko naman yan inaasahan mga idol ha. Sa ganitong ano. Kaya, siyempre nag-vlog ako. Kung anong nakita ko, nag-video ako dito. So patuloy lang tayo sa pag-video. Sana kaya yun. Ah. Uy! Miss? Sinong kasama mo dyan, miss? Ayun yung bata mga idol. Oh. Karga na ka. Kinakarga niya. Alam ko may. Sana yung kasama mong lalaki. Anong ginagawa niyo dito? Ba- bakit kayo uh, pabalik-balik? Anak mo ba talaga yung bata na yan? Ha? Anak mo ba yan? Miss, sumagot ka. Kailangan mo ba ng tulong? Ha? Halika, sama, sama ka sa akin. Uy! Hala! Uy! Hala! Hala, ito yung lalaki. Wala naman pala akong masamang intensyon. Gusto ko lang makatulong eh. Diyos ko, nabigla naman ako. Pasensya na po. Mga idol, nagalit, nagalit sila sa akin.
Nagalit sila sa akin mga idol. Ah, Brad, wag, hindi naman po ako masamang tao. Pasensya na po sa disturbo kung mag-asawa kayo. Gusto ko lang makatulong. Pasensya na po. Uy, wala. Pasi, patay, nagalit na. Uy, Brad, wag po. Hindi naman po ako masamang tao. Gusto ko makatulong kung may kailangan po kayo. Grabe, ang lakas niya. Mga idol, pinutol niya yung saging. Oh, wala, wala tayong magagawa kung yan po gusto nila. May dala siyang itak. Delikado. Gusto ko la, gusto ko sanang makita yung bata kung okay ba yung kalagayan ng bata, pero bigla siyang dumating. Oh, natakot ako mga idol. Ah. Nandun sila mga, yun mga idol. Ayan, ayan, oh. Zoom natin. Ayan yung babae. Ayan, oh. Yung babae. Parang wala sa sarili yata sila. Ayan, oh. Diyos ko. Nahiwa tuloy, nadamay pa tuloy itong saging. Kawawa naman yung saging. Uh. Sana sila pupunta. Yung mga idol. Sana sila pupunta. Bigla naman silang nawala. Parang may pinuntahan sila doon sa unahan. Delikado mga idol. Napakadelikado. Ah. Oh. Napakadelikado ng ginagawa. Yung ano, yung lalaki. So pasensya na po, hindi ako nakaalma. Nabigla ako. Eh. Uh. Kinakabahan ako. <laughs> Ngayon lang ako kinabahan mga idol kasi may dalang itak ba, delikado. Uh. Bakit ganito yung mga tao dito? Hindi naman ako, hindi naman ako masamang tao, pero gusto ko, gusto ko lang namang makatulong sa bata. No? Kasi umiiyak eh. Naawa ako. Naawa ako sa bata. Ay. Bigla na silang nawala mga idol. Baka dito. Ah, titingnan ko muna dito. Uh. Ah.
Sana kaya yung lalaki at babae? So pasensya na po kayo mga idol. Hindi po ako umalma kasi delikado eh. Privacy kasi nila mga idol, pamilya sila. Ang gusto ko lang naman ay makatulong sa kapwa, pero hindi nila naintindihan, nag- nagalit yung lalaki. Biglang pinutol yung puno ng saging. Delikado din naman tayo kapag presahin natin, no? Nagalit siya. Pero baka makita natin sila ngayon at ma-convince, uh, masabihan ko po na huwag kayong mag-alala, tutulong ako. Pero ayaw. Sana makita natin, no? Nagalit talaga yung lalaki, grabe. Uh, nabigla din ako mga idol. Sana. Uy, may motor. May motor doon sa unahan. Oh. Medyo na ano, nagalit, nagalit yung lalaki. Ay nako. Wala tayong magagawa mga idol kung yan po yung gusto nila. So, ayan, sa lahat po ng nanonood, pasensya na po. Ah, nakita natin talaga sila dawa, ah, dalawa bumalik dito. Pero medyo nagalit yung lalaki kasi syempre baka masaktan natin. Hindi natin alam kung anong iniisip ng lalaki. Kasi yung babae yung nakita ko at bigla siyang dumating, no, nagalit. So, wala tayong magawa mga idol. So, alis na lang tayo dito, no? Sana makita pa natin sila at matulungan natin yung bata, no? Kasi nanga, kapapanganak pa lang yung bata pa na babae yung kinakasama niya. Parang nag-away kasi sila, parang something eh, kasi hindi ko sila mapansin kung hindi ko narinig yung parang may pinalo. So wala tayong magagawa ngayon mga idol ha. Uy, ano yun? May tao ba dito? Parang may tao yata dito. Kasi may tumunog eh. Sana kaya yung lalaki? Parang may tao yata dito ah. So yun mga idol. Wala naman tayong nakita ngayon. Alis muna tayo at babalik tayo dito. Gusto kong makatulong sa bata. Promise po talaga. Kawawa yung bata, no? Nasa gubat, pinanganak at sa tapos baka ma, ano, mapahamak, magkasakit.
Ah, aalis na din tayo kasi baka maabutan tayo ng gabi. Hindi ko na makita yung dalawa. Uh, natakot ako. Grabe. Hindi talaga natin may inaasahan na ganit, ganun yung mangyayari. Oh. So ayan mga idol, maraming maraming salamat sa inyong panunood. Saan ba ako dadaan ngayon dito? Uy. Ano, ano yun? Takbo muna. May tao.